Savage!
What? Kumusta kayo, mga idol? Isang mapagpalang araw at isang magandang umaga sa ating lahat. Ngayon po ay nandito kami ngayon sa covered court kung saan nandito nga po pala, mga idol, yung passionfruit. Kukuha nga po pala kami niyan ng passionfruit dahil yun po ay nakapagpagaling sa aming mga sipon at ubo. Ngayon ay naubusan kami kaya kukuha uli kami, mga idol, ng panibago. Ayan, samahan nyo kami, mga lods. Tara, kumuha ulit tayo ng passionfruit.
Kami, baka para mawala uli yung mga sipon at mga sama ng katawan at mga sakit. Ayan, mga idol.
At ayun na nga, mga idol, kung inyong makikita sa video, mga idol, namumulot na nga po pala ako niyan ng passionfruit. Marami nga akong nakikita, kaso yung iba, mga idol, eh maganda pa yung nasa likod pero yung nasa ilalim eh may butas at bulok na. Siguro dahil sa tinutuka ito ng mga pato, mga idol. Yan, kung inyo makikita, mga idol, namumulot nga po pala ako niyan ng passionfruit. Marami nga po palang passionfruit na nalaglag dito, mga idol, dahil mataas nga itong puno kaya mahirap sungkitin. Kaya ang ginagawa namin, mga idol, ay namumulot na lang kami tuwing umaga. Kaya mga idol, kung mayroon kayong tanim dyan na passionfruit, uminom na rin kayo tuwing umaga habang wala pang laman ang iyong tiyan para ito ay panglinis ng bituka, mga idol. Dito ay nakakalinis, nakakatanggal ng mga toxic sa katawan, yung mga masasamang kinain natin nung nakaraan pa ay matatanggal kapag itinae natin ito, mga idol. Medyo kaunti nga lang, mga idol, yung amin nakuha dahil naubos na namin nung nakaraan. Kunti lang, mga idol, yung nalaglag ulit, mga idol. Siguro sa sunod na mga araw ulit at sunod na linggo, mga idol, marami na naman ito. Pag naubos na natin yung ating passionfruit, kukuha ulit tayo ng panibago.
Yan, mga idol. Ito na yung nakuha namin passionfruit. Nakaisang plastic din kami, mga idol. <clears throat> Yan. Kung gusto niyo pong gumaling ang inyong mga sipon, umagang umaga po, wala pa pong laman ang inyong tiyan, ay uminom po kayo ng passionfruit para mawala po ang inyong tiyan, ay ang inyong tiyan, ang inyong passionfruit, ay ang inyong sipon.
Hindi totoo Yan. Bola
Sa mga mayroon pong sipon at mga inuubo, uminom po kayo ng ubo, ay ng ubo ng
Gunggong!
<laughs> At uminom po kayo ng passionfruit para po mawala ang inyong ilong, ay ang inyong ilong, ang inyong sipon. Dahil po kami po ay marami po kami nakuhang passionfruit at kunti po ito, kaya po kami ay kukuha at mag-iinom po.